Yan, isang magandang araw mga farmers. Yan, kung nakita niyo po ay nag-aantak po yung aking brother. Ayan, nagpe-prepare na po ng pagpupunlaan ng paunang sibuyas. 5 lata lang po. Ayan, magpapalusot po kami ng sibuyas. Ayan. So, ang kalimitang pagpupunla po dito sa Mindoro ay November. Mga second week o kaya first week. So kami ay first week pa lang ng October, punla na. So, ito po yung tinatawag na palusot. Kung makalusot, medyo mahal po ang sibuyas. Pag hindi nakalusot, lugi, punla ulit. Sana ay wala nang malakas na bagyong dumaan, yung matatagal ng ulan. Okay lang naman yung umuulan din. Huwag lang yung grabeng tatagal. Yan, kung nakita niyo yung dayaming nakatumpok na yon, yun po ang panaklob namin sa sibuyas. Yan, sana ay makalusot. Yan, pino yung lupa niyan. Yan, kakadis ko lang, kahalo lang. Nawa ay hindi masyado malakas ang ulan para makalusot ang sibuyas. Muli ay susubok na naman po ang mga farmers sa pagsisibuyas. Nung nakaraan kasi, hindi kumita ng maganda-ganda. Nagkanda lugi-lugi yung iba. Kaya ngayon, susubok ulit ng palusot para makachamba. So yun lang mga farmers. So, start na ulit ng pagsisibuyas. God bless sa atin lahat ng mga magsisibuyas.